Biglang pangyayari nga ito sa aming pagbiyahe papuntang Quezon.
Gulat pa ako, kala ko. Oh.
May bagong-bago.
May ahas dito, oh. May kalabaw pa.
Kaya nga, ba't kaya hindi inuhuli yan?
Ang ganda ng dagat. Good day! Welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ngayong araw ay araw ng pagpunta natin sa Candelaria. At doon natin antayin ang ating due date. Ayan, manganganak na tayo. At siguro hindi naabot ng first week ng April kasi yun yung due date ko. So may iwan ngayon si Marcos liit. Ayun, tulog pa siya. Ang himbing ng tulog niya. At susunod sila after closing program ng kanilang school at hindi naman po pwedeng sama natin at nag-aaral po sila. So pagkatapos ng school nila ay magko-commute na po sila, uuwi doon at doon sila magbabakasyon ngayong bakasyon ng school. So ayan. Ang kasama natin si Marcos at si Rans lang.
At sa oras na nga ito, aming pag-alis ay hindi ko nga mapigilang umiyak at iiwan namin si Marcos Liit.
Nakailang parcel ka na?
Puro cancel.
Puro cancel?
Kinakancel ko.
Ikaw nagka-cancel? Bakit?
Pagkakatukod wala agad sumagot, cancel.
<laughs> Cancel agad. <laughs> Nag-ano na po, nag-upgrade na po si Rans TV ng ano ng motor niya.
Maaga pati ako nagdi-deliver, alas 3 ng madaling araw. Kaya pagkakatok at walang sumagot agad unang katok, wala na.
Grabe, grabe.
Cancel.
Alam mo bakit madaling araw?
Ano?
May, sa kabila kasi karga niyan, parcel. Sa kabila ano yung pandesal.
Pandesal.
Kaya kinakancel ko na.
Doble ano?
Gusto ko pagdadala ko, nandun agad sila sa pinto.
Oh.
Ayoko yung tatawag pa ako.
Pero ready ka ng ano, maoperahan.
Ah, oh, ready na.
Tanggalin ko handbrake.
<laughs> Rans, pag-atid sa operating room, ako yung operahan, ikaw yung hinatid.
Sinalang.
<laughs>
Hindi po ako yun.
Ay, oo nga pala.
Tinali na yung dalawang kamay mo.
Nakasaklang ng ganun dun sa ano. <laughs> Hindi po ako.
<laughs> Tapos nakaganyan ka, oh. Hindi, <laughs> hindi po ako sa Arsiga.
Natutulog lang po ako ay. Nasa operating room na.
<laughs>
Hindi ako matulog pag ano dun. Baka ako ang biglang isa kay ay.
Yan o, pa Candelaria na tayo.
Pogi!
Medyo ano lang dito kay Ivana.
Ito yung sinasabi ko kay Marcos ay, pag kailangan niya yung bagay, sa kanya mapansin. Pero kung hindi niya pa kailangan yan, oo. Nagkakahugot pati ako dito pag nagkalat niya ng gamit. Oh, ganyan ka din sa ano, sabi ko. <laughs> Mga bagay-bagay. Saka lang mapansin kung kailangan.
Kala ko kay Makmak yun.
Ang meron? Bakit ano?
Ano, si Ivana ay ano, malibag.
Pinakikiskisan mo ano? Ay, may pinagmanahan pag ganyan.
Mana sa may-ari. Malibag.
Alam na kung saan nagmana yung libag.
Ang team song niya ay malibag.
<laughs>
Madumi.
Malibag. Hindi ready si Ivana. Tulog muna ako. <laughs>
Sayang yung gising ng
Yung mga yan, ayos lang kahit na prinong natin ang tunog. Yung gano'n na gano'n yung tunog niya na eh.
Sayang yung gising ng
Ayan, sa wakas paalis na din. Nawala na yung tunog.
Meron. Mali nang nalinisan. Nasa kabila pala.
<laughs> Sa kabila pala yung nalinisan. Wala, mali yung tinuro nyo.
Mali.
Oh, my baby. Anong oras kaya tayo makarating dun?
Alas 5.
Anong oras tayo na ano, nagising kanina?
Alas 3.
<laughs> Alas 3. Tapos,
Tapos nakaalis eh alas 9.
ang plano namin, alas 4 kami aalis ng umaga para ano, maaga-aga makarating sa bahay. Ayan si Rans, oh. Good luck sa'yo, Rans. Dala-dala mo si, ano, Bordagol.
Ang layo pa naman ng ano, layo pa naman ng timbang nung motor niya sa motor na yan.
Motor. Oo. Bordagol nga yan. Doble sa motor niya yan. At magaan lang naman yung motor niya. Pero siya naman nag-drive nung binili natin yan, ano? Galing Daet. Ilang oras na drive din yun. Iniingatan din niya. At lalo, ang sabi niya, pag hindi sa kanya, iniingatan niya daw ay. Capalonga to Candelaria. Ang drive ni Rans ngayon.
Pero yung kanya, yung sarili niya eh nirarasag-rasag niya kung sa mga batuhan.
Oo. <laughs> Hindi, nahihiya din naman siya sa ano. Sabi niya ay mahirap na, hindi naman akin ay ba't ano hindi ko.
Kaya nga yung kanya, pag sarili niya, nirarasag niya sa lupa.
Oo, mga butas ang <laughs> butas-butas na daanan yung dinadaanan niya.
And kasama din namin yung mga fur baby namin.
Suka kayo? Ha?
And kinakausap ni Marcos yung mga aso namin.
Oh, nagsuka na naman kayo.
Ay, nandito kayo? Ah? Poli Poli.
Suka.
Nagsuka sila?
Ay, may mga kanin eh.
Ay, nilabas nila yung kinain nila kanina.
Kunti lang naman. O baka galing dun sa labas.
Dry.
Hindi. Plato lang yata talaga yun.
Plato lang yun. Yan muna kayo ha. Gusto yung tubig? Ah? <laughs> Poli. Rans, may gasgas na oh.
<laughs>
Wala, ginasgasan ni Rans.
Ay, ano lang yan, laway.
<laughs>
<laughs> Ay, wag natin natapon.
Ano?
<laughs> Gutom na, natulo. <laughs> Gutom na.
Habang nag-drive na tuloy yung laway ni Rans.
Natulo doon.
Oh. Kala ko nagasgasan.
Gutom na ako kanina pa.
<laughs> Kain muna tayo dito sa Santa Elena.
Hindi na malayo.
Yan o, Kuya Chad. Ah, ito pala yun. Noodles.
Eh!
Nasaan na tayo?
Maraming puno. May matataas na poste. Taiwan!
Taiwan na ito?
Taiwan!
Eh, ba't kasama tong sasakyan mo?
Taiwan. Ha?
Ba't kasama tong sasakyan mo?
Taiwan Street?
<laughs> Taiwan Street. <laughs>
Mga tapos.
Ayan o, nandito na kami sa, ano, sa Gumaca. Ayan, 1 p.m. na po. Ayan o, makikita nyo dyan sa may screen. Kung kita nyo sa screen, di makita. <laughs> Ayan, 1 p.m. na po, magla-lunch time muna kami. Stop over dito. At nandito din si Rans. <laughs> Medyo matagal na yata siya dito kanina pa. At ayan, mananghalian tayo dito sa isang turo-turo dito na pinagkakainan namin. Tabi ng dagat. At medyo late na din kasi yung lunch natin. At ayan, abangan nyo yung mga ano, mga kaganapan dito sa ating vlog. Yan o, 1 p.m. 1 p.m.
Ano?
na.
Nakailang suka na kayo?
Ayan, ang sarap ng kuyakoy ni Rans dito.
Sarap ng kuyakoy mo dito ah. Ang sarap ng kuyakoy mo na. Ilang oras ka na dito?
Nagtigil pa ako sa diversion, gawa ng ulan.
Ah.
Inabot ako ng ulan sa diversion.
Saan diversion?
Dito sa may ano dito, yung pangalawang diversion dito.
Ay.
Yung may nakalagay na traffic, na pas na ano?
Paskil. Doon ka, ano, dumaan?
Doon kayo nabot ng ulan?
Sa loob na, sa pinakagitna na, pinaka-crossing na.
Ah.
An kakain tayo.
Doon ako inabot.
Kain muna tayo.
Kain muna tayo dyan na sa loob.
Ilong mga ako doon.
Ayun, kunin muna natin yung diet rice na ano para sa akin. Pinabaunan ako nung nanay ko ng diet rice kasi nagda-diet talaga ako ngayon. At iwas sa matatamis dahil na ano ako sa diabetic sa laboratory ko. High sugar kaya iwas ako sa ano. May baon ako.
Yeah.
<laughs> Yan o, atay. Sarap kasi luto nila dito. Ano? Anong sabaw ito?
Hindi ko ba tanong? Tatanong ko.
Hingi ka din ng kalamansi.
Ay, nga takbo mo 30, 40.
Ayan, busog.
Kapantok. <laughs>
Busog?
Huwag mo na akong tanungin.
Busog? <laughs>
<laughs> Hindi dito alam ta. Every minute. <laughs> Lagi mo na itong busog. <laughs> Kailan ba ito hindi na busog?
<laughs> Oh.
Every minute, busog.
Every minute busog.
Ang linis dito, ano? Pangalawa na natin kumain dito, pangatlo.
Pangalawa. Yung una ito sa may ano ay, diversion.
Ay, oo.
Masarap mag ano dito, komportable ka dito.
Ayan, tapos na tayo nag-lunch at busog na busog kami. May ano po, suman. Ayan, at tuloy na naman ang biyahe. Ayan si Rancy. Motor ang gamit. Nauna na siya sa amin at mas mabilis siya magpatakbo. At single yung gamit niya. Rans! Mabilis ka magpatakbo at single yung gamit mo, ano?
Alam ko na. <laughs> Single din ako.
<laughs> Inunahan na ako. <laughs> Yan, single din si Rans.
Pag may sinisipa ko nga, pag may nakasalubong ko magkayakap.
Sinisipa mo?
Hindi, pinapano ko sa pulis. Sabi ko yun, walang helmet. <laughs>
<laughs> Bitter ka lang at walang nahawak sa iyo. <laughs> Buti pa si Rans, nakapahinga. Mabilis din pala si Rans mag-drive, ano? Asan na kayo yung mga unggoy dito? <laughs> Andito yung papa nyo. <laughs> Diyan sa may baba, nagpakain sila Cobra Prince nung nakaraan. Ito yung pinaka-virgin forest din dito sa Quezon, ano? Ikaw?
Laspag.
<laughs> Last pag. Eto, tingnan nyo, may kasamang bata na naman itong ng ano na ito. Oh, bata. Kawawa ang mga bata na sinasama dito.
Kawawa ba? Kawawa na.
Meron pa nga yung ano, bagong silang.
Kaya.
Sinasama mga nanay-nanay dito. Makapag ano lang ng hagis-hagis. Hanap buhay. Ay, thanks God. Nandito na tayo sa bahay. Kakarating lang namin at sa wakas naranasan din natin makauwi dito ng ganito pa. Kaliwanag. Ayun ang liwanag po. Kita nyo.
Yan. So, baba na tayo at grabe, grabeng puputok na ang pantog ng buntis. Pansinin mo naman yung tanim ko dyan na malunggay. Wala na namang dahon. Pinagkukuhanan ano?
Naglalagas sadya yung malunggay mo.
Ah?
Nagkukusang maglagas.
Naglalagas sadya.
Nagkukusa ano?
Oo, nandito lang yan nung ano, nung tinanim mo. Oo, pero wala nang dahon dito. Ito pa gaon, dami oh.
Ay, grabe naman. Sarap kasi ilagay sa sardinas yan, ano?
Nanakaw ng malunggay dito.
Kakarating mo lang din?
Ha?
Kakarating mo lang?
Traffic yan, kaya hindi ako napagpamabilis.
Ah.
Doon lang ako nagmadali sa may parte doon sa labas, gawa ng ano, mainit.
Ah. Mm.
Pero dito hindi masyado.
Grabe naman. Yung inaasahan kong malunggay ko na pag-uulaman ko ngayong mga anak ko, Rans. Sinong gumawa dito?
Yung puno na lang daw siya, ano, malasa naman yung puno.
Ay, sa bagay, pag nandito tayo, dadahon pa ito, ano?
Yung wala ka lang naman, saka yan eh.
Pinagtapunan pati ng ano-ano to.
Ayan, ginamas ko yan.
Yan. Ah.
Yung puno.
Nagamos ka? Ah, okay.
Pero ano pa ito?
Yan o. Wala na yung dahon ng malunggay ko.
Oh!
Oh, may mga bisita tayo.
May nakasilip bisita.
Ano yan? Dami ah.
<laughs> May mga bisita ka.
Mm.
Tuloy! <laughs>
<laughs> Mga pangalan ko pati oh. <laughs>
May bisita ka pa.
Grabe namang ano tong mga pangalan na ito. Sa akin naman lahat ito. Walang nakapangalan kay Rans. <laughs>
<laughs>
Oo. Bibigay natin yung surprise kay Marcos. May surprise sa'yo, babe.
Ha?
May surprise sa'yo dito.
Ano? Ba!
<laughs> Ang gandang ano, pabungad.
Surprise!
<laughs>
Lance, dito sa kabila. Ayan.
Ay, gutom na yung mga yan.
Bigat. Ito.
Gutom na. Wawa naman yung mga baby na yan. Ay, magbe-birthday din pala yung mga yan. March 28. Mag 1 year na sila, babe.
Sila?
Oo. Yun, nandito na tayo sa bahay. Kumusta ang aming bahay?
Alam mo, tubig na
Meron? Oo.
Ay, kumusta ang aming bahay na walang nakatira? Awa ko sa bahay dito, mga kong viewers at ano, ganito, ng stock ng ilang buwan, babalikan. Ano, sinasabot na. Yan yung ref namin. Ganda naman pagdadamong niyan. Sa masipag yan na. Ah? Ang ganda ng upo ay. Ay, ginagawa ng isa dun oh. Ano yan? Pinupunasan mo na naman yung asawa mo?
Ba, mahal.
<laughs>
Magpupunas, kaya di mo yung ulo.
Oh, mahal-mahal. Yung isa naka, ano, sarap ng upo ay. Kontento. <laughs> Ah? <laughs> Sino yun? Ah. <laughs> Para kuha pati ugat ano.
Yung nakaganyan, sa tinoy.
<laughs>
Scuba lagagin.
Sino?
Iba naman yung kay Rans, kahit isang ugat na maliit ng ano ay walang matira.
Nahihilo ako pag nakagano na naiipon sa ganito.
Signs of aging.
Yo! <laughs>
<laughs> Rans, nasa 30 ka na, kaya masakit na ang likod.
Wala pa naman, ba 21 pa lang.
Yeah.
Kakadibo ko lang.
<laughs> Yeah, vlog ko ito kaya nagsasabi ako ng totoo.
<laughs>
Sa vlog ko, ayoko ng ano, ng hindi totoo.
Yeah. 21 pa lang naman ako.
30 na po yan. No girlfriend since birth.
Wow. Parang naglalalalo ah.
<laughs> Malala.
Naglalalalo.
Pinalala ano? Yan, kaya yung mga damo na lang daw ang pag-aksayan niya ng panahon kaysa ano, girlfriend at wala naman.
Tinoy.
Tapos Tinoy.
<laughs>
Somebody's watching me.
Yan, tapos uulan. Ayan o, yung ano, ulan o.
Inaantay ko nga, ang tagal.
Parating na yung ulan. Maghapon niyang pinag-effortan na malinisan niyang ano niya, sasakyan.
Diba oh. Ginagamas ko, tapos pag nag-ulan, tutubo yan, madidiligan.
<laughs>
Dami na eh.
Sipag na sipag naman ng dalawa na ito. Buong subdivision niyan, gamasan mo, Rans.
<laughs> Magbabayad sila eh, bakit hindi?
<laughs> Merong fee yan sa iyo ibibigay.
Nagagama sila.
Te, ako nga pala si Rans. Rans, daming nagdadaan dito, nagja-jogging. Yan oh, ibalik mo yung chitsu niya, Rans.
Nagagama.
Oh. Rans, may chitsu siya sa kanya yan, oh. Yeah. Pagkakataon mo na yun.
Lalagas pa ako ng ganito.
<laughs> Ihabol mo sa kanya, Rans. Pagkakataon na yun ay.
Hindi tayo alam ko na ano.
<laughs> Siya nga sa kanya yata yan. Wala si Rans. Mahinang nilalang. Sabihin mo, ma'am, ma'am, yung chitsu mo. <laughs>
<laughs> Ay, hindi sa kanya wala mayakap pa. <laughs> Hindi sa akin yan.
Oo. <laughs> At ayan nga yung nangyari sa aming biyahe na pag-uwi dito sa bahay. At sana nag-enjoy kayo dito sa munting vlog ko. At abangan nyo po yung pagpunta namin sa hospital ni Marcos para magpa-schedule ng ating panganganak. Ayan. At may choice day na kami kung kailan ako magpa-opera. Ayan. At sana abangan nyo at mag-vlog po tayo doon para naman ma-share ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan sa ating araw ng pag-aanak sa ating bunso. Ayan. At sana suportahan nyo itong vlog na ito. Mag-like po kayo, mag-comment, at maraming maraming salamat sa mga patuloy na nanonood sa ating mga vlog. Kahit si Marcos po ang nag-handle sa ating YouTube ay sinusuportahan nyo pa din po. God bless po sa inyong lahat.